Ang daming tao. Grabe. Kaya nga eh, sobra. Mura kasi dito eh, di ba? Mariman ang lawang. Welcome to Sham Shui Po. Hello, nandito tayo ngayon sa may Sham Shui Po. Ang daming tao. Dito kasi yung pinakamurang bilihin ng mga damit. Ayan o. Damit. Mga murang damit. Dito po namimili ang mga Pilipino, Indonesia. Tapos, dito rin po namimili yung mga nagtitinda ng online. Ayan. Masyadong mailaw. Saglit lang. Iba't ibang lahi ang nandito guys. Ayan, kita nyo naman, mostly mga Indian, Pakistani nandito. Mamaya guys, itutour ko kayo. Inaantay ko lang tong kasama ko na namimili dito sa seven eleven guys. Ayan. Parang ito yung tinatawag nilang Baclaran sa Pilipinas. Baclaran din dito sa may Sham Shui Po.
Against the light kasi naman ito ano. Yung camera niya, yung ano niya. Hello! Dito, mamimili tayo ng mga damit. Mura lang siya. Muray tayo na damit. Ayan, dito po namimili ang mga Pilipino ng mga damit na pinapadala sa Pilipinas. Ayan, kita nyo naman yung presyo niya, oh. Mura talaga. Ayan, twenty. twenty dollars lang. Mga damit dito, guys. Murang-mura. <laughs> Diretso. Dito? Hello, magsa-sightseeing kami. Wala pa akong pambili.
Pwede ba pang market yun?
Ayan, oh. Ha?
Pwede ba pang plaka yun?
Oo, pwede. Kahit nga mag-short ka lang, pumunta dun, pwede lang eh.
Yes, ko pa yung shirt.
还有咩啊？買緊嚇。
Kaya yun. twenty-five, twenty lang kabila. Hindi, kabila lang.
Saan?
Twenty, twenty. Twenty, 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 twenty.
Nang gini, ti iku ya diguyu.
Doon sana tayo sa gitna naman dumaan.
Eh, kasi tayo na dito.
Ha? Oh. Hindi. Kanta kanyo gilid ta tebla pe damano.
Makan nasi tiwul ayo monggo.
Oh,
Okay lah.
Ito yung mura lang yung mga bags dito.
So, forty-nine na.
Saan? Wow.
Cute na.
Oo. Bili ka? Bili ka na. Ito yung wallet, panano ulit? Tignan mo, twenty lang.
Ah, twenty.
Ayan mo, twenty.
O, ikaw, yun na mahilig ka wallet.
Anong kwan yan sa loob? Tignan mo nga, buksan mo.
Pwede ba buksan?
Tapos ayan na yung mga laruan sa loob.
Hindi ko niyan, nangina ka man yan.
Tignan mo nga yung loob niya.
Hmm.
Ah.
Ang pag neon lang ko ba?
Ito, mamaya balik tayo.
Tapos walang ko yung last call ah.
Ano to? Indo? Indo food? Ito naman, Indonesian market.
Layutan ta kami. Amo ta malele.
Indonesian market. Ha? Be? Mahal nga naman yata yan.
Better. Ako, tayo na.
Try mo, how much the price?
Hmm, nangina ka niyan. Leather. Oh. Pwede sana akong mag-iisuyo kung ma pwede, may oras ka. Pwede makisuyo.
Ukay, ukay. Ukay, ukay tayo guys. Nandito tayo sa may Sham Shui Po. Milet! Milet! Ano yun?
Ayaw oh, Yawo store.
Checho kano parte?
Yung yung puro lagagayam yung.
Eh, ano mo yung address na? Ano mo yung address na?
Eh, kwan nga.
Nani sana mo puro gayam niso.
Oh, just may sa seven eleven ba?
Ate Marie, seven eleven yung yung ikuan ha.
Ayan o, mga laruan.
Iki aku meluncur ono. Iya.
Hmm.
Ang kaya bang pagkakamura kasi niya.